guys, harap tayo. O, ang, mga papalano ay 100,000. 100,000. Time is to na agad guys. Time is to oh, video. Unang pagtatangka. Ay mo ka na. Ano 'yan? 1,000. 1,000. Oh, Sana rin natin 'to, ano 'to? Dire-diretso muna. Ay yeah. bandre. Ang ano parang basa ah. pa 50. Ilan ba dapat? Tatlo. 50 Baka ka talaga. Oy. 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 Isa na lang na ganito. Walang. Uy, wala nang din. Magkano ba na. ito? 10,000 yan eh. 10,000. 1,000. Saan so, ganito na lang? Go. Ito 10,000? Oo nga. 10,000 boy. Eh wala. Basta lang. <laughs> 10,000. Puta ragis ka. na. yung dalawa nyo. Oo. Let's see Kabago Vlog. Oh, let's see Kabago Vlog. Sayang, dalawa po yung. Sayang. Oh, let's. <laughs> bye ka na, bye. Bye.